Hello everyone! Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-voice over ng aking mga videos. Ng mga content na ginagawa ko, yung mga videos, tapos nilalagyan ko ng voice over. Ganito po ako mag-voice over. Hello everyone! Kamusta kayo? Maiksi lang sasabihin ko, pero malaki ang maitulong sa'yo. Gusto mo bang umangat? Gusto mo bang madaling mapansin ni Algo? Pakinggan mo, tara, let's go! Ang tunay na vlogger o content creator ay hindi namimili. Ganito po siya. Hello everyone! Kamusta kayo? Maiksi lang sasabihin ko, pero malaki ang maitulong sa'yo. Gusto mo bang umangat? Gusto mo bang madaling mapansin ni Algo? Pakinggan mo, tara, let's go! Ganun po ako mag-voice over ng lahat ng mga videos na ina-upload ko. Mahirap kasi masakit sa panga, paulit-ulit tayo nagsasalita. Pero mas mabuti ng ganon, sarili nating voice, sarili nating videos, kesa makopyright tayo in the near future pag gumamit tayo ng mga music. So, sana may matutunan kayo. Huwag po tayong sumuko. Ituloy lang po natin para sa ating mga pangarap. Yun lamang po. Thank you for watching. Bye!